Also surprised that yung news ho na five thousand five hundred uh, flood control programs that are cannot be accounted for, as well as the five hundred billion pesos flood control flood control funds, ay sa iba ho ay parang ngayon lang narinig. Bukod do dyan, hindi ho, uh, ang, ang, ang Hakbang ng Maisug ay hindi lamang ho uh, sinisilaban ang inyong damdamin. It is our duty, our responsibility to you na i-inform kayo ng mga real issues. Bukod po dyan, hindi ko ho natitiyak kung narinig rin ninyo yung ninety billion pesos PhilHealth funds. Yun po yung sinasabi nilang excess funds or sobrang pondo ng PhilHealth. O ay ano naman ang problema kung may sobrang pondo yung PhilHealth? Hindi ba't maganda at may sobrang pondo ang PhilHealth so that yung ating government health insurance ay matutugunan yung mga kapangangailangan ng mga miyembro? Ang problema ho, yung ninety billion na yan ay kinukuha ng pamahalaan mula sa PhilHealth at pilit na ibinapa-, ipinababalik sa National Treasury. Hindi po pera ng National Treasury yung pera ng PhilHealth. Because yung pera ng PhilHealth is intended to address yung inyong health insurance. At yung ninety billion na yan, hindi rin po lahat yan ay pera ng gobyerno. Dahil ang pangunahing source ng PhilHealth funds ay galing sa mga miyembro. Yung tinatawag na direct contributors. Yung pong tuwing sahod ay persahang ikinakaltas, yun po ay pera ng mamamayang Pilipino. Bakit kinukuha ng administrasyon ni Marcos at ibinabalik sa National Treasury? Ang sagot, yung pong binanggit ko sa inyo kanina, na eight hundred billion to one point two trillion pesos ang program appropriation. Kinakailangan nilang pondohan yung kanilang mga pet projects, yung kanilang mga proyektong itinago doon sa budget ng gobyerno. Yun po ang katotohanan. So it's not just eight hundred billion to one point two trillion. This includes the ninety billion pesos PhilHealth funds na pera po ninyo, pera ng taong bayan na kinukuha pa rin ng gobyerno. Yun po yung mga additional issues. And yes, yung tanong po ninyo, ang Hakbang ng Maisug, uh, we are willing to help provide relevant uh, materials on all relevant uh, matters that are besetting our nation now. Doon po tayo magtulungan. And uh, siguro finally, from my end, naririnig ko, ako po ay hindi relihiyosong tao. Pero I, I am always conscious of my spiritual bank and I always want to fill it up.
And maybe that's the way I was raised by my parents. But I'm not religious, so hindi ho ako makasabay sa inyo sa mga uh, pagbabigay ng mga verses. But I am somehow familiar with uh, the, the uh, references that you're mentioning kanina. Nandun din po talaga yun sa, sa Romans na kinakailangan respetuhin at magpasakop sa established government. Pero yung babalik ko tayo sa tanong, where is the church? Ang gobyerno ho, ang trabaho ng gobyerno is to promote good and restrain evil. I think nasa Romans din yan. My little knowledge of the Bible, I think it can also be found in Romans. May tanong now sa inyo. Ang role ng gobyerno is to promote good and restrain evil. What happens now if it is the government not only not promoting good, but doing evil? Will the church, will you still remain silent? Because I believe yung trabaho of promoting good and restraining evil is not in, is not in the exclusive enclave or domain of government and governance. Sa tingin ko po, in my own humble opinion, trabaho rin ng simbahan to promote good and to restrain evil, and restrain evil, especially if it is the very government that's promoting evil. Yun lamang po.